Aking mga ka-farmers ha, kung bakit ganun ako magtanim. Kumbaga nakikita niyo mga farmers kung bakit napakadamo at kakaiba tayo sa lahat mga farmers. Share ko lang mga farmers kung bakit ganun. Ranas na ranas ko mga farmers na nagtanim ako. Dati ang talagang farm ko manggahan. Kumbaga sa five years ako nagmamangga, aking tinatamnan mga farmers, hindi pa ako nagkakape. Buhat nang hindi ako nagkakape mga farmers, kumbaga yun lang ang nakatanim. Alam naman natin mga farmers, pag mangga, malalayo ang agwat. Kumbaga alam natin yung mangga natin tumataas, lumalaki, lumilipas ang panahon. Katulad niyon, sa loob ng five years, kumbaga yung karatig natin hindi nagtatanim, inabot ng sunog mga farmers. Yung five years na yun, halos simula na naman tayo. Kumbaga nasunog mga farmers yung ating tanim. Sa madaling salita, balik ulit tayo sa umpisa. Kaya nito mga farmers na nagtanim ako ng kape, una kong tinatanim si kape mga farmers. Kaya pag maunlad na yung kape ko at hindi na nasusunog, saka ako nagtatanim ng ibang produkto mga farmers. Kaya napakalaga ng aking pagtatanim ng kape mga farmers.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Kain, sige. Kinain na ng aso yung saging. Yan mga farmers, oh, nagkakahinog na. Kumbaga kinain na ng aso. Ayan oh. Ating ibababa mga farmers. Yan yung ating nilinisan mga farmers. Ayan, papunta doon mga farmers sa ating tinamnan na durian. Sabi ko, pag akin ang nalinisan, ayan makikita nyo. Tulad nito mga farmers, nandito tayo sa aking sagingan. Ayan oh. Diba? Ang akala natin mga farmers, gubat, pero hindi natin na napapansin na yung buong sagingan natin puno ng kakao mga farmers. Ayan. Ito yung lilinisan ko mga farmers dahil tulad niyan, mag-harvest ako ng saging. Halos marami tayong saging na may harvest. Pero yung loob nito, halos kakawan yan mga farmers. Ah. Diba? Sa simpleng paraan natin, tulad niyan. Atin lang lilinisan mga farmers. Pumasok tayo ng sagingan. Ito yung ating kakao. Yan, makita nyo mga farmers. Ilang panahon lang mga farmers, magbubunga na yan. Yan. Sipin nyo, ang tataas na niyan. Pero ito, ating sagingan mga farmers. Kumbaga, inuuna ko yung pagtatanim. Gaya ng ating kakao mga farmers. Dito tayo. Kumbaga, bago ako umuwi, nag-harvest ako ng saging. Yan, halos marami tayong may harvest na saging. Yan. Kumbaga, hindi tayo aasi sa isang produkto lang. Pero patuloy pa rin tayo nagtatanim mga ka-farmers. Tulad nito, paglabas natin dyan mga farmers, yan yung nalinisan natin. Kumbaga, naglilinis ako ng sagingan.
Pati halaman natin, nalilinis natin mga farmers. Yan. Yan yung ating nilinisan mga farmers. Ayan. Halos puno ng halaman niya mga farmers. Baga hindi man siya malinis, puno naman ng halaman mga farmers. Farmers, oh. Ayan. Nandito tayo sa aking sagingan mga farmers. Pero yung kaliwat kanan natin, puro halaman ng kakao. Baga sa paglibot natin, napaglinis tayo, nagka-harvest pa tayo mga farmers. Yan oh, mga farmers, halos nagkakahinog na yung ating saging. First, bumalik na ulit tayo rito. Yung tinamna na, yung nilinisan natin mga farmers na durian. Ito, ating binalikan. Isipin nyo mga farmers, oh. Ayan. Yung sukat mga farmers ha. Balikat ko na mga farmers. Ibig sabihin, pagpatak ng ulan mga farmers, mas mataas na sa akin to. Yan yung aking durian mga farmers, oh. Pag ganyan kaganda mga farmers yung tubo ng ating durian. Kumbaga itong kapihan natin mga farmers, yan. Pwede na ako mag-pruning mga farmers. Ito mga farmers, dating talahiban mga farmers. Kung hindi ko tatamnan ng kape mga farmers, taon-taon nasusunog. Kumbaga, yeah, katulad niyan, may mga kape, ating nalilinisan mga farmers, kumbaga hindi sayang. Yung ating durian, katulad nito, nakatanim na, pwede na ako mag-pruning mga farmers. Halos kaunti na yan mga farmers. Oh. Hanggat, hanggang balikat ko na mga farmers. Kumbaga, kaunti na lang, pagpatak ng ulan mga farmers, sa susunod na video, isang durian farm na to mga farmers. Ang gagawin ko mga ka-farmers, lilibutin ko yung aking durian. Ngayon, yung maliliit, akin ang papalitan. Meron akong nakita rito mga farmers na halos hindi umunlad, kumbaga hinayop o nasalanta ng kung anong insekto mga farmers. Kaya ang gagawin natin, papalitan natin. Farmers, oh, lalaki na oh. Oh, di ba? At yung pinya natin may bunga na. Ayun pa yung mga durian natin mga farmers, yung may pinya. Halos malalaki na yan mga farmers. Yun, doon pa mga farmers. Kumbaga, itong nililibot natin mga farmers, dating talahiban. Kung hindi ka magtatanim ng kape mga farmers, hindi mo malilibot to mga farmers. Isipin mo mga farmers, lumilibot ako sa aking kapihan. Nakikita ko yung aking mga tanim na durian mga farmers. Halos buo na ito mga farmers hanggang pataas. Kapihan to mga farmers. Tulad niyan mga farmers, namimitas na rin ako. Ang plano ko kung sana mga farmers, papalitan ko yung mga maliliit. Pero mga farmers, makikita nyo naman sa aking video. Yan o.
Halos matataas na yan. Ang gagawin natin mga farmers, yung stick, pagtungtong ng tag-ulan, papalitan natin para mabilis natin makita yung mga durian natin. Ayun mga farmers, oh. Pero marami ng kape. Kasabay na yan mga farmers, namumulaklak na yung ating mga kape. Kumbaga, nasa isang area pa lang tayo. Galing tayo mga farmers doon sa ating tinamnan ng durian sa kabila, mga farmers. Kumbaga, nag-harvest na rin tayo ng saging para meron tayong iuwi mga farmers. Yan. Tulad nito mga farmers, halos yung damo halos hindi pa matataas. Kaya ang ginagawa natin mga farmers, yan lang ating tinatabas mga farmers, yung mga damong tumataas para maagad natin mga farmers. Yan. Pero ang dami pa natin pipitasan mga farmers ng kape. Kumbaga doon sa paglibot natin, marami pa rin kape mga farmers. Yan. Gagawin natin, kukunin natin yung ating seedling at tatamnan natin yung mga maliliit. Yan. Ating lilinisan mga farmers. Na andito na rin tayo mga farmers. So, yan ang ating durian. Ayan. Kumbaga, sa isang taon nito mga farmers, baka iba na yung pangalan ng ating YouTube. Kumbaga, durian farm na mga farmers. Ayan. Simple lang mga farmers. Oh. Diba? Kinakailangan pa ba natin, kumbaga sa paglibot natin, yan, nalinisan natin. Yan. Malaki na yan mga farmers. Ayan, oh. Dire-diretso yan mga farmers pataas. Tara mga farmers. Ah, tapos two weeks na atin ang babalikan tong ating tinanim na durian. Yan, oh. Ang tataas na, di ba mga farmers? Ayun pa mga farmers. Yun. Yan mga farmers. Ngayon mga farmers, tatamnan na rin natin tong ating dalandan. Kumbaga, atin nang ipupruning dahil wala na siyang chance. Kumbaga, may namatay na dalandan, atin ang tatamnan ng durian mga farmers. Nakapagtanim na ako mga farmers ka sa aking paglibot. Hmm? Mga farmers, oh, ang ganda ng bunga ng ating kape. Di ba? Nagsisimula na rin mahinog yung ating mga excelsa. Yan sinasabi ko mga farmers. Kahit wala na si dalandan, pero yung kape natin walang sawa sa pagbubunga mga farmers. Oh. Ito yung ating dalandan mga farmers, pero yung bunga ng ating kape, yan, oh. Ating buklatin mga farmers. Ayan, di ba? Halos ang dami mga farmers, kumbaga hindi sayang yung pagtanim natin ng kape sa ating dalandan. Yan yung tinanim ko mga farmers, saka doon, ayun yung ating durian mga farmers na nakasiwang sa ating dalandan. Indugtong ko roon mga farmers, pag uh, hindi sayang panahon. Kumbaga, hindi na napagbubungahan niya ating dalandan, baka akin ang iproning. Yan ka farmers, oh. Taas na. Halos ganito na lahat yung mga durian ko mga farmers. Yan, papunta tayo ron sa itaas. Ating binabaybay uli. Kumbaga ito yung araw ng paglibot natin. Yung kape natin mga farmers, oh. Halos nagkakahinog na. Ayan. Ating pipitasin niya mga farmers. Atin lang itatanim yung ating durian. Ayan, oh. Isipin mo mga farmers, iyon yung ating durian. Yung mga kape natin may bunga sa ilalim ng ating dalandan. Ayan, lilibot tayo roon. Halos ganun na kalalaki lahat ng ating durian mga farmers. Malalaki na. Mga farmers, yan ang kagandahan. Malakas ang loob ko ka-farmers na palitan yung aking dalandan. Kumbaga, marami tayong pananim. Gaya nito, akin nang itatanim. Kumbaga ka-farmers, hintay ako ng hintay kung paano siya gagamutin. Wala nang chance mga ka-farmers, halos nagkakatuyo na yung kanyang sanga. Kumbaga ang chance nito, ating ipoproning, titignan natin kung mapapabunga pa natin. Pero mga ka-farmers, ang gagawin ko, tatamnan ko na siya ng durian. Kumbaga, halos marami naman tayong pananim na pwede natin palitan. Ito mga farmers, kumbaga may mga dalandan pa rin tayo mga farmers. Kumbaga, tulad nito, ito yung hanay ng aking durian. Lalagyan ko na mga farmers katulad niyon. Andun yung ating durian. Ito yung itatapat natin sa hanay ng ating durian mga farmers. Yan. Aking nang itatanim mga farmers itong ating seedling. Bagas, dagdag tayo ng dagdag. Mintes na marami tayong itatanim mga farmers, marami tayong may harvest pagdating ng panahon mga farmers. Oh. Nakita nyo mga farmers, halos ang lalaki na. Kumbaga yung paraan natin na pagtatanim, yung tuloy-tuloy na pagtatanim mga farmers. Di, tan- di natin namamalayan na ang dami na natin na itanim. Katulad ng kape natin, isipin nyo mga farmers, gaano karaming yung natanim nating kape. Samantala itong durian, halos kung isang libo lang, napakadaling itanim mga farmers. Di tulad ng kape, halos dikit-dikit. Nakikita nyo sa aking video mga farmers. Sabi ko sa aking mga seedling mga farmers, pag hindi siya nabuhay, papalitan ko siya. <laughs> Kumbaga, ka-farmers, yan lang yung chance natin. Pag nakita natin mabagal ang paglaki, palitan natin. Pero mga farmers, makikita nyo naman mga farmers na halos balikat ko na yung karamihan ng ating durian. Ilang video pa mga ka-farmers, makikita nyo na Halos buong durian farm na to yung ating kapihan. Kumbaga sa simpleng paraan, hindi lang sa kape at iba-ibang produkto ang kinakailangan natin itanim mga farmers. Huwag tayong tututok sa isang produkto. Kumbaga lilipas ang panahon. Kumbaga ang ibibigay na problema ng kape sa atin, dahil kape lang ang ating tinanim mga farmers, kumbaga umaasa tayo sa ani ng ating kape. Di tulad nito mga farmers, nakapagtanim tayo ng iba-ibang produkto gaya ng durian. Akin na itatanim mga farmers. Oh. Karagdagang tanim. Yan. Iba na yung maraming tanim mga farmers. Baga meron tayong aasahan, hindi lang sa isang produkto. Hindi naman parang tao to mga farmers na dedede pa mga farmers. <laughs> Pag naitanim natin to mga farmers, basta tayo ang nagtanim mga farmers, malalaman natin kung saan siya nakatanim. Kumbaga, katulad ko, kung saan ko siya itinanim, alam ko kung saan ko siya lilinisan. Tulad ng mga ginagawa natin mga farmers. Naglinis ako sa panibago kong nililinisan, akin ang itinatanim itong durian mga farmers. Farmers, ang gagawin ko, ipoproning ko na to mga farmers, yung aking dalandan. Kumbaga, kada taon hindi naman siya nagbubunga. Kumbaga, nagbubunga man, halos nagkakalaglag. Yan. Kumbaga, andun tayo mga farmers na nagsimula magtanim. Dinugtungan natin itong ating tinanim na durian. Ayan mga farmers. Oh. Ayun pa, ayun ang mga kadugtong mga farmers, dire-diretso yan hanggang pataas. Kumbaga hindi natin hihintuan yan ng pagtatanim. Kumbaga malalaman na lang natin na biglang magbubunga na lahat ng ating tinanim mga farmers. Tulad ng kape, hindi natin inaasahan. Ayan, halos sabay-sabay na namumunga mga farmers. At ayan oh, isipin nyo, wala tayong problema pagdating sa kape. Oh, yung iba nito mga nagkakalaglag pa mga farmers, yung nasa tabindaan ko. Yun ang isang paraan ko mga farmers kung bakit nakapagpalaki ako ng farm. Kumbaga, pagdating sa sunog, ang ginagamit ko, kape mga farmers. Siya yung pinang lalagay ko sa aking mga halaman. Tulad nito mga farmers, oh. Halos ang gaganda ng kape natin dito sa loob ng dalandan. Dati ito mga farmers na pagbubungahan. Kumbaga sa sobrang tanda na halos twenty-five years, pinagbubungahan siya. Huminto na siya ng pagbubunga mga farmers dahil sadyang matanda. Hindi tulad ng kape. Isipin nyo mga farmers, oh.
Halos napagbubungahan pa yung mga kape nating Excelsa. Oh, isipin nyo mga farmers, ito yung ating dalandan. Oh, yung ibinubunga ng ating kape. Halos ang dami. Diba mga farmers? Sa simpleng paraan natin, kumbaga kumikita tayo kahit wala si dalandan. Yan, kaya hindi tayo umaasa kay dalandan mga farmers. Oh. May mga bunga ating kape. Ayan. Ngayon mga farmers, tutuloy natin yung pag-harvest. Total, nandito na tayo. Bago ako bumalik sa ating kubo, mag-harvest na ako yung mga nahihinog na kape aking i-harvest mga farmers. Yan mga farmers, oh. Bababa na tayo mga farmers. Yan, papunta na tayo roon sa baybayin daan. Baga, isipin nyo, wala namang ibang nagtatanim kung hindi tayo mga farmers. Basta mayroon akong tagalinis mga farmers, napakabilis. Yan, taas na, di ba? Paano pa yung mga tinanim natin mga farmers? Kumbaga, sabi nila, sa Davao lang may durian. Pero darating ang panahon, meron na rin sa Bataan mga farmers. Yan, palabas na tayo ng daan mga farmers. Kumbaga, yan yung ating kapihan kasama ang dalandan. Sabi ko mga farmers, nakita nyo yung baybayin daan natin, puro kape. Dati to mga farmers, halos talahiban at kugunan. Kumbaga, kung hindi natin tinamnan ng kape mga farmers, maaaring kada taon nasusunog ang ating farm. Kumbaga, hindi maiiwasan na may dadaan, masindihan yung ating kapihan. Pero mga farmers, sa tulong ng kape, yan, sa sobrang lilim, halos wala nang tumutubong damo. Ang makikita nyo mga farmers, yung daan libong puno ng kape at yung mga tubo mga farmers. Yan, oh. Yan yung baybayin daan. Puro kape yan mga farmers. Kaya kung sa kape lang mga farmers, napakarami nating kape. Yan, kabila-kabilaan niya mga farmers. Daming bunga ng ating kape. Yan, ating i-harvest yan mga farmers. Baga ito una kong tinamnan para hindi masunog yung ating area. Ngayon, pausog-usog lang tayo mga farmers para makapagpalaki tayo ng farm.
I'm melted to you. I'm melted to you.
Tayong ibang gagawin mga farmers kundi tanim, harvest. Kumbaga yun lang dapat ang maging problema ni farmers. Hindi yung wala tayong panggastos, dahil wala tayong pambiling abono. Nag-aabono ka nga ka farmers, pero yung kape mo sobrang tanda na. Ang magandang proseso yung mga farmers, palitan mo na yung kape dahil tumatanda. Tulad nito mga farmers, oh.
Halos hindi pa katandaan, pero ang daming bunga. Pero marami pa siyang bunga, may kapalit na siya. Kumbaga ka-farmers, nakikita nyo sa aking video, ito ang kapalit kung sakaling matanda na itong ating kape. Meron na akong kapalit mga farmers na itinanim. Nakita nyo mga farmers, halos ang babata niyan. Pero hindi ko siya impo-pruning mga farmers. Ang gagawin ko ka-farmers, pag akin ang nai-pruning to, ito na ang aking i-harvest. Ngayon, pag mataas na to mga farmers, ito naman yung aking ipo-pruning. Ganun lang mga farmers, pag hindi na siya nagbunga, ating papalitan. Sabi ko, may manggahan ako mga farmers, ayan, kasama yung kape. Pero ang kape, ang daming magbunga, di ba mga farmers? Hindi pa nasusunog ang ating area. Sa pamamagitan ng kape mga farmers, kumbaga nahaharangan yung apoy. Kumbaga ito yung simula na may manggahan ka, may kape ka pa mga farmers. Katatapos lang mamulaklak ng ating kape, ayan. Pero hindi pa tayo tapos mamitas. Makita nyo sa aking video, dami pa natin pipitasin mga farmers. Oh. Oh, pabalik-balik tayo mga farmers. Halos, ayan. Marami pa mga farmers. Parang hindi pa nababawasan yung ating i-harvest mga farmers. Oh, baga, kagandahan mga farmers pag marami kang ginagawa, nalilibang ka na hindi mo namamalayan na ang dami ng hinog ng ating kape. Ito ka-farmers, itong ating dating manggahan. Yan. Kumbaga tinamnan ko ng kape. Kumbaga hindi na ako naglilinis. Kumbaga malinis na siya nang dahil sa kape. Kumbaga hindi na inaabot ng sunog mga farmers. Farmers, kung sa simula nagtanim na ako ng kape, siguro hindi nasunog yung aking manggahan. Kumbaga halos kaunti na lang ang natira sa ating mangga. Di tulad nito mga farmers, natamnan ko siya ng kape. Kumbaga yung imbis mga farmers, kumbaga pag tag-ulan, kalaban natin damo. Pag tag-araw, kalaban natin sunog. Kumbaga ka-farmers, kung ang area nyo ay tinamnan nyo at yung karatig nyo hindi nagtatanim, kalaban natin doon mga farmers, sunog. Kaya tayo mga farmers, nakikita nyo sa ating pagtatanim kung ba't hindi ako naglilinis ng aking farm. Kumbaga inuuna kong itanim yung aking mga seedling. Kumbaga maiwasan sa sunog. Ranas ko na yan mga farmers na nagtanim ako ng halos three hectares na mangga. Ang nangyari sa tagal ng panahon, sa isang iglap mga farmers, yung three hectares na yon isang beses lang sa sunog. Halos yung five years nating tinagal na pagtatanim mga farmers, nasunog lang. Kaya ang ginawa natin mga farmers, imbis na maglinis tayo, akin na agad tinatanim mga farmers yung aking seedling. Kasabay na yon, akin tinatanim yung kape. Kumbaga inuuna ko si kape para siya yung ating pinaka guide na hindi tayo mawawala sa ating mga tanim. Kumbaga siya rin ang nagbibigay ng lilim sa ating mga halaman at mabilis natin siyang pakinabangan mga farmers. Kaya mga farmers, abangan nyo at yung mga, mga paraan natin na pagtatanim ating gagawin sa ating farm.